Hello, hello, hello everyone! Kumusta ang lahat? Anyways, pasensya na sa buhok ko. Nakalimutan ko na talaga magsuklay gawa ng nagmamadali kami palagi sa aming mga lakad. Ang dami namin kaganapan. Ilang araw kami may nilalakad, Zay. Laban na talaga sa buhay. Kaya ayun, binilisan na lang namin ang aming paglalakad, charot. Anyways, nandito kami ulit sa City Hall. May lalakarin naman kami ulit dito. Laban lang, Zay. Nandito kami sa Community Hall. Diyan, may sadya ako dyan. May kukunin ako dyan. May kukunin na lang ako dyan. Ang hirap naman ng voice over. Magbubulol-bulol ka talaga, Zay. Patiently waiting. Ayan, Zay. Wait, wait ka lang talaga, Zay. Okay lang naman din kasi aircon naman yan. Tapos nakaupo tayo, Zay. Ayan, ganyan talaga. Kailangan matuto kang magantay. Mahabang pasensya at sipag talaga sa pag-aantay-antay, Zay, sa pagpipila-pila, Zay. Numbering kasi yan, Zay. Ang ingay ng motor, pasensya na. Maingay na kasi ngayong gabi na. Kanina, tahimik pa lang eh. Pakit si Inday. Nagugutom na yun sila. Antay lang kami saglit, Zay. So anyways, andito na kami sa 7-Eleven. 7-Eleven baka naman. Nag-antay lang, ay naghahanap kami ng pagkain. Nag-aantay, hindi na nag-antay. Ayan, nakakuha na kami ng pagkain. Sa labas naman kami pupwesto, Zay. Dito kami sa labas, Zay. Ayan. Upo na kami, Zay. Yan lang. Budget meal kami ngayon, Zay. Sa ang daming kaganapan, ang daming gastusin, Zay. Pamasahe pa lang, Zay. Diyos ko, Zay. Ayan, in-enjoy muna namin yung pagkain namin dyan. Pahinga-pahinga. Anyways, natapos din kami kumain. Tuloy naman kami sa aming ibang lakad. Andito naman kami nakapila sa may DSWD. O, diba? Grabe talaga, Zay. Ayan. Tapos, tapos na kami doon. Ito na. Napalabar na naman ako sa mga overpass, Zay. Ilang overpass ang inakyat ko dyan, Zay. Laban na, Zay. Ang init-init pa dyan, Zay, oh. Grabe ang pagod ng personality dyan. Ayan na. Pauwi na kami dyan, Zay. Pagod pero worth it naman, Zay. Kay maayos naman at nakuha naman namin ang aming mga kaganapan, Zay. Uuwi na mga person.